Saan mga kaikit, nagmamadali tayo? <laughs> Ang hingal ako. Nag-message ang ate, kakalkal. Ang daming ukay-ukay. Layo ko eh. Pupunta ako dun sa location ko. Doon na ako dun sa location na yun eh. Papadala lang sana ako ng pera. Ayan siya. Oh. Hindi na nakalkal. Punong-puno. Grabe. Ang taas. Ano, kaya pa ba? <laughs>
Bilisan mo.
Ang sakit sa dibdib eh.
Hindi ka ni, ang dami pa. Mga Shein, mga kakalkal.
Kasi, pagod ako eh.
Shein, mga kaikit. May mga ano, ay ma, sa bagay, may mga napili ako na ano para sa akin na mga ganda, pero may marami pa.
Wait lang. Ang dami oh.
Tignan mo, dun pa oh. Dito punong-puno na, datnan ko punong-puno ko ganito oh.
Oo nga. Pero mostly pang winter.
Ah?
Mostly pang winter.
Oo, tapos mga Shein na ano, tignan mo, tignan mo yung mga ano. Halika ito, hindi ko pa nahalungkat hanggang ilalim ko.
Hinihingal ako, ante eh. Ayan, may mga bag pa oh.
Oo, ang ganda sa ilalim.
Ayan, dito.
Ayan, tignan mo ito. Mga ganito, ante, di ba, di ba mahilig ka ng ganito?
Oh, ito bagay sa'yo oh. Oo, maganda yan.
Oo, kaya sabi ko kinuha ko eh, para baka kay kaikit eh.
Oh, ang ganda nito oh. Extra small.
Oo.
Mahilig ako sa ganito. Alam na alam na Auntie Jess.
Ayan, kunin mo na yan, maganda yan.
Ang ganda nito oh. Mahilig ako.
O, ante, oh.
Mahilig ako sa ganito. Diyos ko.
Ito, ante, baka baka kasya sa'yo.
Naku, walang kas. Ay, wala, hindi na kasi sa bahay. Wait lang.
Kaya nga eh, masyadong mabigat. O yan, ganda.
Ito pa oh. Kinuha sa'yo ba to?
Hindi, sige, kunin mo. Di ba? Oo. May nakuha na akong dalawang ganyan.
forty-four ito. Ay, hindi na. Hindi.
Mainit yung aking cellphone. Baka malawaran.
Ay, bago pa yan oh, yung sa'yo.
Kaya nga.
Ay, silip-silipin mo din sa ano. Ay, ang dami pang mga butas, ante oh.
Hmm?
Mga boots.
Kaya nga, lalaki tignan mo.
Ay, ito. Ay, kaso sayang to oh. Adidas to, ante oh.
Ha?
Naso nagtuklap.
Ang lalaki. Oo, tignan mo naman ante, ha. Oh. Ante, baka kasya sa'yo, oh.
Ang, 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 ta. Siguro may mga estudyanteng lumipat. Ay, ay, Diyos ko naman, parang kabayo na makalis ng laki nito.
Baka.
Ito oh, sa'yo, maliit.
Hmm, ayan.
Ay, kailangan ko mag-inhale, exhale. Ang layo, ang layo ko na.
Tatakbo ka?
Uy, para sa banyo oh.
Makikita mo yung mga nakuha ko. May mga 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 ano, mga
Magkaiba naman kami si kami ng ano, ng gusto ni Jess. Ito sana sa'yo, ante oh. Di ba ganito yung sinusuot mo?
hmm? Oo.
Ay mo ta?
Urban outfit, oh.
Ito yung mga sinusuot ni ante, ni Jess eh, ni Kakalkal.
Hmm. Ha? Kaso ang laki.
Ito oh, ante oh. Hinihingal ako eh. Parang nanginginig pa ako sa ano. Ang layo kasi, ang layo ko na. Magpapadala sana ako ng pera dun sa bangko ko.
Mamaya, ano ko na lang sa'yo para ibison ni Uncle Bri.
Ay, pang ano to, no? Pang jogging, oh.
Oo, pwede pang jogging o panloob. Ay, ito, maganda pa to, ante. Ayaw mo? Lagay sa box. Anong marka ito?
Oo nga, pang pang box.
Uy, Sarah, o kunin ko nga.
Sige, kulang lang laba sa laba. Sabi
Oo, maano pa siya. Wala pa siyang tuklap. Okay na eh.
oh, mapaglagyan mo, oh. Baka wala kang mapaglagyan.
Oh, <laughs>
Naka, naka-close na yung aking camera.
tignan nyo, ang ganda, oh. Pero ang kapal. Iniisip ko kanina, punta kaya ako dun sa ano, baka may ano.
Dito.
Oo, kung hindi lang ako maghuhulog. Pinagpawisan ako, ante, eh.
Ano ito? Na ano siya? Ano ng kama?
Ang gaming, ang gaganda, oh. Kaso,
Oo, cover ng kama, oh, bago pa, ante.
kunin mo. Problema kasi sa akin, wala na akong taguan sa bahay. Nakita mo naman yung bahay ko.
Oo. Uy, bago.
Ang ganda pa yan. O, swimsuit. O, sexy to, ante, oh.
Kaya, may na na ako na. Kulang lang sa laba to, ante.
Kunin mo. Oo, maganda siya. Lagay sa box.
Oo.
Uy, ano pa ata? Kipling ata yan.
Para.
Uy, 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 hindi nakita ng Auntie Jess, oh.
<laughs> Ayan, may marka pa.
Oh, nakita niya kanina.
Okay lang.
Tuma. Magkakalkal din yan. Kanina ka pa, kanina pa nakatingin sa'yo, ante.
Kanina pa nakatingin.
Oo, oh, sabi ko sa'yo, marami akong makakalkal. Hindi ang Auntie Jess itong mga sexy.
Klaro, hindi ko pa nga sabi ko sa'yo, hindi ko pa nakakalkal lahat.
Hindi mahilig yan sa ano, sa mga...
Oo, tingnan mo, ante, o mga Shein, sabi ko sa'yo, oo.
Oo nga.
Oo. O, pakita mo.
Oh, yan, oh.
Oh, Shein, oh.
Ano yan? Ay, pantaas.
Shein, ang taas. Ayan yung pang ano niya, baba niya.
Uy, dalawang sarante, oh. Kaso may mga mancha-mancha na. Ito.
Pang bata.
Oh, huh? Hindi mahilig sa Auntie Jess.
Ay, kay Ate Maui, baka kasya to.
Tignan nyo to.
Ano yon?
Damit na pang sexy. Ano pa nga ba?
Kasi,
<laughs> Oh.
ba't mainit yung aking...
Kala mo, ah. <laughs> Kala mo, marami ka nang nakalkal.
Oh, ang gaganda, oh.
Oh, huh? Bahala ka sa buhay mo.
Oh, di ba sabi ko sa'yo marami pa?
Maka, uunahan ko pa ito makakarami. Mm. Huh. Tignan mo yung pawis ko, oh.
Kasi, kasi nga sabi ko sa'yo, hindi ko pa nakikita lahat.
Ang sexy naman yan.
Yung pang ano, pang, pang kay Ate Maui.
Tao, di ba? Magja-jogging ka? Nike?
Hmm? Nike?
Oo. Bigyan natin kay Martina to.
Ayun, tama ka na. Marami pang ganyan, ante. Ito, oh. Oh. May pad, padding lang siya, oh.
Kaya to, bestida to. May yellow. Ante, ang ganda nito. Nahihilo ako, ah. Sa ano?
Eh, umupo ka kasi.
Ang layo ba naman ng tinakbo ko, ante?
<laughs>
<laughs> Yung thirty minutes, naging fifteen minutes.
Pin, pinatakbo kita talaga.
Hoy, tignan mo yung lalaki, sabi ko sa'yo, ala, kukunin na ata lahat. Sabi siguro, ano.
Ito, ante, oh, oh, oh.
Ito pang jogging, oh.
Okay, Martina, baka pwede.
Uy, may pares pala, oh. May partner, ante, kaya lang lawlaw.
Mm-hmm. Ayan, Sarah, oh.
Oh, kasya sa'yo to, ante.
Ante, baka sa, ante, baka sa kakapili natin.
May, meron pang ano, oh, kasya yan sa'yo.
Oo, eme. Alam na alam mo at natumba ba ako. Huy, tumama na naman ako. Diyos ko, yung pawis nga, punta na sa ilong ko.
Eh, di mag, mag-diet ka ulit.
Huy, ang, ang, ang magda-diet, hindi na ako makakadiet. Sa dami ba naman nating nakakalkal?
Ito, hindi na, hindi na to kasya sa'yo.
Ah, ito, ito, ito. Ay, may partner, ante, yung binibinat mo.
Ayan, yun yun.
Yung binibinat.
Uy, ay ito, Ralph Lauren.
<laughs> Ano yun, patingan?
Polo jeans.
R L. Ay, ante, oh, pang cover.
Oo. Uy, ante, oh.
Ay, ante, ang ganda nito, oh.
Ito nga, yung ano, ito.
Uy, so i-partner mo doon. Ang ganda pa, oh. Sa kama nyo.
Lalabhan ko, no?
Mm-mm.
Oh.
Ang bango-bango pa nga. Parang bagong laba pa nga yan. Maganda yan, R L mo. Super dry. Tutuklap na kasi ito, eh.
Nagpawisan na ako. R L.
Ay, kay Martina.
Ay, kasya sa akin. Sorry.
Kung kasya sa'yo, di sa'yo. Ang dami pa naman, oh. <laughs> Wala.
Uy, oh, sa'yo na. Oh, oh, oh.
Hindi yan. Uy, sakto sa akin to. Oo, sexy. Uy, tamang-tama, large auntie. Susuotin ko kaagad dyan. Lalabhan ko lang.
Oh, sige. Oh, oh. Oh, ito na, ante.
Ano naman yan, simkil?
Kini Martina.
Ayaw nga, no.
Ay, kulang na sa laba, ante.
Hindi kasya sa'yo?
Ay, hindi, hindi naman nagaganyan.
Mahilig ka sa maigsi na yung mga ano, di ba? Oh, nauna sa Auntie Jess, pero ako mas madaming iuwi. <laughs> Oy, ang ganda nito bagay sa akin.
Ayan. May nakuha na akong isang ganyan. Binato ko dito yan.
Hindi ka na, na nagba-vlog? Ay, hindi ka na nag, ano? Na, hindi na naka-on yung sayo?
Hindi na. Sa'yo na kasi para hindi, para hindi makita ng mga ano natin, viewers natin.
Hmm? Eee!
Oh, kay Martina, oh. Oh, oh, oh.
Alam, daming sexy, oh.
Tingnan mo, oh, oh, oh.
Ay, napuno na yung ano, yung mahiwagang ano ko.
Di ba?
To, lahat.
Saan to? Stocking? Oh, stocking. Oh, Martina.
Sige nga, isisimpa ko muna, ante. Eh, anin ko naman yan.
Oh, oh. Stocking. Ipag-stocking.
Hindi ano na nang lagayan natin ng pagkain.
Kaya, <laughs> diskartehan mo na.
<laughs> Ilabas ko yung ano.
Ay, trouser, pang ano to no, ante? Yung parang gaganon mo siya, oh.
Oo, maganda yan. Kunin mo.
Kasya kaya sa akin?
Laki-laki, kasya sa'yo yan. Uy, mahilig ako sa sexy. Ala, hindi, <laughs> hindi na tinupi ano. <laughs>
<laughs> Sexy. Sige.
Mamaya na sa bahay. Ah, kasi baka ilabas na yun ano eh.
Basura, wala pa naman.
Mm-mm.
Kaya mga tayong time.
Ante, sinisipon ako. Wala na akong time magpunas sa dami. Ang ganda niya, ante.
Yes, parang maganda to, ante, ah.
Kaso parang may ano siya, may mancha.
Eh, kulang lang sa laba.
Pero ang ganda, bagay sa'yo yan.
Kulang lang sa laba.
Ah, <laughs> meron ako nito.
Ayun.
Oh.
Ang ganda, no?
R L, oh. Hindi ko mabigyan, Ante Diyos ba sa akin to. Bahala siya sa buhay niya.
Yeah.
Nang tinapintas adya, pimbilang mo, bag.
Ina, inala.
Nya nga ito yan.
Ay, ito ini, dagiti ni.
Wala, nagsis- ang sexy. <laughs> Ang sexy.
Yan, bagay sa'yo yan, ante.
Gusto mo ta? Hoy, mahilig ka din sa gito, gaga.
Hindi. Ikaw, ikaw.
Okay, nahihilo ay. Parang nagbisaya to. <laughs>
Oh, ma, ito, kasya sa'yo to, oh, ante, oh.
Kumakabog yung dibdib ko, ante.
Nak nakapatay naman ata, tignan mo. Ganun mo kasi.
Hindi. Eh, paano yung legs ko na naman nakukuha?
Kaya, akin na kaya, habang nagkakalkal ka.
Hmm, sige.
Sexy nito, oh.
Akin to.
Sige, wag mo nang ano, ante. Ala, ala, ang ganda nito, oh.
Mm.
Ala, ang daming magaganda.
Ano na natin, patayin na.
Patay mo na yan, patay mo na yan. Ay, pakita.
Ipakita mo na lang sa bahay nyo.
Oo.
O yan, yung bra.
Hmm?
Hoy, o patayin, ganyan itsura ni Kaikit.
Lumabas naman ang kalbo. Sabi ko, sabi, sabi ko, ano, ay, ito patay, ang bagay sa ito, oh.
Oo. Wow, punong-puno. Ante, hindi, hindi, may kinuha na akong isa. O, ito na. Patayin ko na.
O, sige, patayin mo na.
Ang ganda ng damit, oh. Damit naman pala. Ang ganda ng damit. Blouse. Oo. Gusto mo?
Dami ko ng gloves.
So, yun mga kaikit, dito na natin ipakita yung aking nakalkal kasi napansin ko nga na hindi halos hindi makuha lahat mga kaikit. So, ito. Ito yung <laughs> ito yung nakalkal ni Jess Vlog. Eh, kaso may sira siya. Lalabhan ko na lang mga kaikit, ano. Ipapakita natin sa, sa susunod na aking vlog. Eh, bababad ko lang siya. Pero may sira siya. Ito. Tatahin mo lang naman to mga kaikit eh. Dito ata. Paano ba to? Ito. Mm. Parang kipling siya. Ito siya oh. Ano, parang Converse. Ano bang tatak ito? Niv. Anong nakalagay? Nevi ang nakalagay? Niv. Parang ganyan. Hindi ko alam kung anong tatak to. Niv. Baka may pera. So, ayan. Laban natin. Kasi ito yung last na, pinak na nakalkal ko. Sabi ko kay Jess na lang. Eh, ang dami na daw ganito. Tapos ito, mga pang winter. Ito hindi na rin kasya sa akin. Mga pang papaya, mga para sa payat. Ang ganda oh mga kaikit. Stradivarius pala to. Ay, Zara din siya mga kaikit. Extra small. Malamang di na kasya rin mga akin mga to. Ito maliliit siya. Sando. Mga kaikit. Para kay ano na. Ito nakapag-uwi ako ng bedsheet at itatapon ko na rin ang aking mga bedsheet. Magaganda rin yung nakuha ni Jess Vlog. At saka mag-partner itong aking nakuha mga kaikit. Ayun oh. Ito yung panloob, yung may garter. Yan oh. Tsaka kailangan ko na rin bumili ng foam. Ayan oh, may design. Ito plain lang siya. So yung ito yung nasa ibabaw. Kaya ito tuping-tupi, planchadong planchado pa. So magta-try tayo mga kaikit yung mga ano mamaya. Pag ano na. Mamaya pala bukas pa at, at lalabhan ko. Ito vestida. Duster ang tawag sa atin. Ito may mga ba. Oh, natanggal yung tag price nito. Ibago to mga kaikit. Hmm.
Ito maganda to mga kaikit. Yung titignan mo siya, parang ang laki. Pero pag suot mo to, ito, ay hindi pala to. Maliliit tong mga to. Ganito yung binigay ko kay Jess na white. Kasi yan mga hilig niya. Oo, itong ganda. Kasi magkaiba nga kami ni Jess Vlog ng type mga kaikit. So lalabhan lang mga to. Oh, ganda Sara oh. Mm. Mas madami pa ata akong nakuha kaysa sa kanya eh. Isa pa na una mga kaikit. Nakita ko yung vlog niya. Ito pang kay Martina nang ganda oh. Yung mga maliliit, yung mga pangpayat na. Mm. Pull and Bear. Ito. Topshop. Binibigay ko sa kanya, ayaw niya. Ito, syempre ito ang mamahalin. Paul, ay, Pull and Bear. Ralph Lauren, mga kaikit. O, ayan o. Oh. Ito, panlalaki. Nakalkal ni Jess. Sabi niya kay Martin. Ito. Yung isang nakalkal ko na parang gold. Ito bago mga kaikit. Oh, tignan niyo may tag-price pa. Oh. Ay, Shein pala to. Diyos kong sexy. Ito, try natin, ma'am. Try natin bukas. Alam ko anong marka ito. O, Shein din pa. Hindi ko alam mga kaikit yan, oh. Tapos mag high heels tayo. Alam, dami ko din palang nakuha. Pati ito. Woman. Hindi ko alam kung anong tatak ito. Yan, oh. Punong-puno itong mahiwagang ano ko mga kaikit. Ah, meron pala akong niuwing ganito. Pwedeng ano, susot pag nagkalkal. Parang bestida siya. Ito, ang ganda. Kaso hindi kasya to sa akin. Mga kaikit, yan, oh. May bag pa. Uy, maganda pa ta. Maganda pa siya, oh. Wala pa siyang tuklap, mga kaikit. Sara siya. Ito yung binitawan ni Kakalkal. Eh, sabi ko, akin na lang. Nalabhan. Mm. Ito yung mga style na pang pang bathing suit, mga kaikit na damit. Yung parang may ano siya, dudugtong dito. Ayan, oh. Pag sinuot to maganda. Ito yung binigay ni Kakalkal. I love it. Size forty. Yung mataba ko, malaki na sa kanya to eh. Tamang-tama sa akin. Ito bago oh. Ang sexy naman kasi. Oh, Sarah. Ay, Stradivarius bata. Stradivarius. Hindi mo alam kung anong, anong mga damit na to. Laki na ni Martina. Ay, laki na Martina eh. Itong gusto ko, mahilig ko sa mga ganitong damit. Hmm.
Uy, sexy Shein. Mm, pink. Ay, kapartner niya siguro ito yung ano. Yung blouse na binigay ni ano, ni, ni Kakalkal, yan oh. Ito nakita niyo na to sa ano, sa video. Mahilig ako sa stripe. Mm. Tingnan niyo, bago pa siya. May ganito din ata si Kakalkal na nakita ko sa ano niya eh, na nakalkal niya. Mm. Tamang-tama, wag yung winter na ulit. Ito, bigay ni Kakalkal. Parang malaki sa akin. Habang haba na mga kaikit. Ito, may green si Kakalkal eh. Ah, ito yung partner ng ano. Ang laki naman nito. Grabe naman to. <laughs> Ito, binitawan ni Kakalkal. Yun oh. Sabi ko sa'yo na. Ayaw niya pala. Ito, yung mga binigay ni Kakalkal sa akin. Ay, yung ano ata, ako ata nakahanap nito. Parang ang laki. Ito, siguro magiging partner nito. Pink eh. Pero may ano siya. Pero ano siya, manip, ma, madulas yung, yung tela niya. Para magaspang ito. So, lalabhan lahat mga kaikit. So, bilisan natin anong oras na. Ito, ibabad lang to. Ito, maganda rin to eh. Mm. Mga blouse. Parang nag-shopping, oh. Anong size to, oh? Medium. Mga kaikit. Mga yun yung mga binili ko nung nag-sale eh. Ito. Bet ko to mga kaikit. Ayan, bagay sa'yo, sabi niya. Mm. Tingnan natin. Mm. Pangpapayat ng mga to. Ay, ganito yung pinakita ko kanina ah. Na isa. Pag ako'y nagsuot niyan, parang buntis na mga kaikit, oh. Para kay Martina. Hindi na bagay sa akin yung mga ganito mga kaikit. Pero pwede ko naman isuot. Kaso, litaw na litaw na yung aking mga bilbil. So, ayun mga kaikit. Lalabhan natin at imo-model natin mga kaikit, ano? So, may magsusuot tayo kaunti. Papakita ko. Ang dami mga kaikit, oh. Hmm, grabe, ang dami, oh. So, maglalaba tayo ng kaunti dyan at isusuot ko. So, ito na nga mga kaikit, suot-suot ko na at ito yung mga nilabhan ni Martin. So, ayan mga kaikit. Ito ang mga susuot lang natin kasi pag susuot natin lahat yun ay maubos ang ating oras. So, ito na yung bag. O, di ba? Sa hindi lang kita kasi yung... So, gusto ko rin sanang magsapatos para kita mga kaikit. Ano? Ito yung binigay ni, ni Kakalkal. Ano? O, di ba? Sexy.
Oh. Model, ay, model, model tayo ngayon mga <laughs> kaikit. So, mahilig ako sa ganito. Ito. Pang size forty na ang taba ko na talaga mga kaikit. So, ito. Mm. Diba, taray? Tara, work tayo. Oh. Siyempre, try natin yung iba kasi maubos yung oras. Ito mga kaikit. Ay, nakasabas pa. So, pa-partner na, pa, i-partner natin to kaso hindi kita. Ito is galing din sa dumpster diving. Pero, hindi ko napulot ito nung nakalkal namin ni Just Vlog ito mga kaikit. So, ang ganda. Lahat tong mga to, mga kaikit. Ay, ba't ganun din nakasya? Ala, ang ganda oh. Parang di na mamasura. Wait lang mga kaikit. Eh, eh, ang sexy nga lang ng likod. Yan lang. Ba't lumaki pa ako? Tumaba na naman kasi ako. Kaya lang dapat yung bra, hindi ganyan. So, tignan natin mga kaikit. Ang sexy oh. Ganyan siya. Kaso hindi kita yung sandal. Ibaba ko tong cellphone. Wait lang mga kaikit. Ito siya. Siguro kita na siguro. Ayan. Ayan siya mga kaikit oh. Kaya lang hindi siya kitang buo. Oh. Hindi pa rin. Alit kasi ng bahay namin mga kaikit. So ayan. Ang ganda. Ang ganda niya mga kaikit. Grabe mga kaikit. Ang ganda. Ayan oh. Hindi kasi kita masyado eh. Yan oh. Sexy sa likod niya. Hmm. So try natin yung iba para, para hindi maubos yung oras natin. So ito yung black mga kaikit na sinasabi ko na may dugtong sa baba. Parang ang blurred ano? Yan mga kaikit oh. Hindi ko muna tatanggalin tong pantalon. So ayan. Puro i-partner natin yung mga ibang pantaas. So ayan mga kaikit. Ang ganda. Masakit na yung paa ko ah. <laughs> Hindi makapagtagal. Yan ang ganda mga kaikit oh. Ito yung may paganon siya. Yan oh. Hindi ko na tinakin. Ganyan siya dapat. So try natin yung iba. Ito mga kaikit, ang sexy. <laughs> Pay Martino na lang pag nagdalaga siya. Pag sa harapan, okay pa naman. <laughs> Sa likod, tignan niyo sa likod, oh. Grabe, oh. Kita yung mga bilbil ni kaikit niyo dito sa likod. Dapat hindi ganyan ang iyong bra. Open na open. Yan, oh. Mm. Pak, pak, pak. <laughs> Ang sexy masyado mga kaikit. Ganyan siya, oh. Oh, diba? Bago to. Ito yung may tag price na sinasabi ko. Ito mga kaikit, yung tag-isa kami ni Just Vlog. Green siya at red naman ako. So, ito, pwedeng lagyan ng belt. Wala kasi akong belt. Ganda siya, oh.
Hinahilo pa ko, oh, diba? Sexy! So, ito yung binibigay ko kay Jess Vlog, pero ayaw niya. Sabi ko, bagay na bagay sa sa'yo. Isa kanya, ay yung ako yung napulot ko is gold. Ang ganda ng gold. Kung nakita niyo sa vlog niya, maganda. Pag sinuot niya kasi maliit ang mukha. Ito naman sa akin, nagmumukha naman ako mataba kaso maganda rin siya. Yan, oh. Mani, ano siya, ayan, oh. Oh, open sa likod. Mm. Dapat ito naka-T-back ka mga kaikit. Ayan, oh. Libre shopping. Pink! So, yan mga kaikit, oh. Ayoko naman i-partner yung ano, pag puro pink naman mga kaikit. Ito yung binigay sa akin ni Kakalkal. Ayan, oh. Ka-size ko yung nagtapon mga kaikit. Ayoko na na puro pink. Ito yung binigay niya. Oh. So, para ko yung, ano, yung C E O ba naman mga kaikit. So, gagawin ko munang katulong si, ano, si Kalodi at saka si Just Vlog. So, bagay ba? Hmm. Diba? Alam na alam ni Just Vlog na mahilig ako ng ganito. So, i-try natin ng black. Gusto ko yung black ito. Tapos, ito. Ito. Mga, di ba? <laughs> Bag. Pag naka-make up pa yan mga kaikit, bakit nagbubukas ba yan? Yan. Tapos sa akin, hindi makita kasi kapag nakatakong. I love it. Wala pa akong ganitong kulay. Ayan. Mas bet ko to kasi yung pink na pink na kulay na pang ano. Nasaan na yung bag? So, ito muna yung bag natin. Maganda sana yung black na bag. Dahil galing lahat sa pulot. Ito na, ay hindi, hindi bet, hindi bagay mga kaikit. So, ayan. Uh, mayroon pa, <laughs> mayroon pa mga kaikit. Wait lang. So, try natin yung iba. Gusto kong itry ito. Kaso walang nang i-partner na lang natin sa iba. Mga ano. Ganda nito, oh. Kasi tumaba ako ba, ah, saktong-sakto sa akin. Ito yung white na binibigay ko kay Jess. Parang hirap suotin to. So, parang may ano siya, oh. Ito, ganun-ganun mo siya. May style. Ang ganda. Ayan. Pang winter. So, ito muna pinartner ko mga kaikid. Mm. Ang ganda niya. Kasi may style siya dito. Init! So, ito na yung last mga kaikit kasi hindi na kaya ng powers kong init. Nahihilo ako. So, itong palta akin to. Parang medyo malaki ata to kasi size forty-four siya.
Ito din bigay ni Kakalkal. Ayan. Ito, maganda to pag nagsuot ko din siya. Ayan o. Okay lang din sa palda, okay lang din sa short. Suot sana ko ng short. Pero to, akin to, hindi pulot. Tsaka to, okay lang siya. Maganda rin sa mga, yung mga ganito, yung mga may igsing short, mga kaiket. So, try natin magsandal. Uy, nahihilo sa kakaikot, mga kaiket. Hindi ko. Kumaba yung paa ko. Ng mga kaiket. So, ito na nga mga kaiket. Ang igsi! <laughs> Ayan o. Oh. Ah, di ba? Hindi nga lang kitang aking mukha. Ah. So, ayan mga kaiket, ito na lang. Ang last na susuotin ko kasi hindi ko na kaya yung ibang init. Ang init-init. So, ayan. So, ko rin sana makita yung buo na sandal na ano, mga kaiket. Kaso, hindi na kaya ng aking powers. So, sobrang init. Ano. So, naging model tayo ngayon. Diyan yung anak ko. Wait lang anak. Magbablog si mami. Wait lang. So, ayan. At, buti tulog yung mga bata. Ah, so, ayan. <sighs> Pinagpawisan ako mga kaikit. So, ayan. So, itong gusto ko to. Mahilig ako sa mga hanging-hanging tapos mahaba na ano. So, ayan mga kaikit. Maraming maraming salamat kay Mister Bean. Siyempre, thanks God kasi naka-jackpot naman naman kami ng ano, naka-ukay-ukay kami ng free ukay-ukay. Alam niyo nung nag, nag-sale, kasi mahilig din akong bumili talaga nag-sale. Hindi ko mapigilan sarili ko. Ang laki din ng nagastos ko mga kaikit. Siguro tutusin nasa five hundred euro mahigit. Kasi damit ng dalawa, bili ako ng bili, bili ako ng bili. <laughs> Mamaya sasakit na naman yung bulsa ko. Addict talaga ako sa damit mga kaikit, sa totoo lang. Kung ano, ipapakita ko sa susunod. I-compare natin sa mga napulot ko yung mga, yung mga na-shopping ko mga kaikit. So, ayun, magpapaalam na ako. So, itong vlog namin ni Kakalkal, magiging tatlo siguro na video. Say ha? Magiging tatlo na video, hati-hatiin ko kasi merong araw na hindi ako makakalabas kasi hindi kaya ng powers ko mga kaikit talaga. Alam niyo, kwento ko lang ah. Kagabi, uh, sobrang pagod kasi trabaho sa clinic. Tapos dumiretso ako magluto kasi dumating na yung, yung senior ko. Tapos, akyat sa bahay, pahinga lang konti mga kaikit. Tapos kalkal. Uh, alam niyo, parang nung dumating ako, naghuling ako kaunti mga kaikit. Konti lang yung hinuhuling ko. Sobrang pagod. Tapos nung ano, sa, sa kwarto, naligo ako, tapos sa kwarto, alam niyo, bumalik na naman yung sakit ko nung nagbablog ako. Yung alam yung, yung aatakihin ka ng nervyos. Hindi ka makatulog, nanginginig ka, parang ang sakit ng dibdib mo, parang feeling mo mamamatay ka na. Sabi ko, Lord, wag, wag naman. Sabi ko, yung feeling mo mamamatay ka na talaga as in. Sabi ko, Lord, wag naman. Sabi ko, maliliit pa yung mga anak ko. Ito na naman <laughs> tayo.
Talagang alam mo yung feeling mo na yung matutulog ka na, parang hindi ka na magigising ganun. Alam mo yung over fatigue, kaya sabi ko bibili ako ng vitamins ko mga kaikit. So itong vlog ko na to, gagawin ko munang tatlo, hati-hatiin ko muna. So ayan mga kaikit, ulit, ul-, lagi kong sinasabi na pasensya na kayo, magulong aking video. Hindi naman po ako nagagalit sa mga, oy, ang gulo ng video mo. Buti nga mayroong nagsasabi ng ganun, at least alam ko. Pero tanggap ko naman po sa sarili ko na magulong aking video, magulong aking pag-edit. Kasi mostly talaga nakakatulugan ko eh, habang nag-e-edit akong ganyan mga kaikit. May mga ganyan na, oh. Yung sobrang pagod mo sa work, kalkal ka pa mag-edit. Si kakalkal nga, mah-, mahirap talaga sabi. Tapos si ano, si, si Loida, si Kalodi. Nagtatanong ako kay Kalodi kung ano iniinom gam-, iniinom vitamins. Pero yung vitamins niya hindi pa ako pwede. Gawa nagpapadede ba ako kay Sofia. Laging puyat. Yan ako sa puyat ang kalaban ko mga kaikit. Sana hindi magtagal ako sa pagba-, pamamasura kasi ginive up ko nga nun kasi wala talagang time. Tapos yung lagi ako nahihilo sa metro, ganun, yung minsan ginaganon ko yung ulo ko para magising. Kagabi nga sabi ko, Coke! Kailangan ko ng Coke! Kasi ang Coke mga kaikit, natutunan ko sa work na ang Coke, pakita ko muna yung sandal ko bago ko tanggalin, ayun o. Ang Coke kasi mga kaikit, tandaan nyo ah, alam ko ang dami din nakakaalam siguro, o yung pag halimbawa nahihilo kayo o yung hihimatayin na kayo, yung mar- mararamdaman nyo. Pagpagising ng dugo, yung, yung para magising yung dugo mo mga kaikit. Kahit konti lang, yung konting lunok lang. So ayun mga kaikit, ang haba na ng aking kwentong kati-kati. <laughs> Makati yung tela nito at bukas na lang abangan nyo yung mga tandem namin ni Kakalkal. Gawin kong tatlo ito, ito muna mauna, tapos yung, yung location na pinagkalkalan namin at saka yung sa susunod na nakajackpot kami ni Kakalkal. So ayan mga kaikit, good night na po and I love you all. Mwah!